Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay Junvin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Kinikilabutan itong si Pablo dahil sa lakas ng presensya ng mga ito. Agad natanong nito doon sa matanda. Sino kaya ang mga iyon, Nanay Candida? Bakit ka gustong patayin ng mga ito? Ganun talaga, Pablo. Sa tingin ko, paghihiganti ang kanilang pakay. Sige lang, kapag magtagpo muli ang aming mga landas, siguraduhin kong hindi na mabubuhay pa ang mga iyon. Naalala ko na ang mga iyon, Pablo. Maaring ang dalawang iyon, kabilang doon sa limang mga mangingitil na mga disipulo ng isang malakas na kulto. Naalala ko, ilang taon na ang mga nakalipas, napatay ko ang tumatayong pinuno ng mga ito doon sa bukirin ng Rojas. Ngunit hindi ko lamang mabatid bakit ngayon pa nagpapakita ang mga ito. Hindi sila tunay na mga matatanda. Ginagawa lamang nila iyon para maikubli ang kanilang mga katauhan. Malalakas ang mga iyon. Kinakailangan kong abisuhan agad sina Luis. Baka may mga madadamay pang mga inosenteng katao dito sa ating baryo. Tara na, Pablo.
At pagkatapos, mabilis nang naglalakad ang mga ito pabalik na doon sa kanilang bahay. Nag-iisip na din ngayon itong si Nanay Candida kung paano niya lalabanan ang mga iyon nang walang madadamay. Pagkabalik ng mga ito doon sa kanilang bahay, agad na pumasok ang matandang si Nanay Candida doon sa kanyang kwarto. Hinalungkat ang mga nakatago niyang iba pang mga kagamitan at mga armas. Sa tingin kasi ng matandang babaylan, magagamit niya ang mga ito sa labanan. Hindi na ganon kalakasan itong si Nanay Candida ngayon, tulad ng mga unang taon. Ngunit hindi pa rin ito matatawaran dahil kung ikumpara ang lakas nito sa ibang mga albularyo o maging doon sa mga malalakas na mga barangan, wala pa rin sa kalingkingan ang mga ito sa matandang si Nanay Candida. Habang ginagawa iyon ni Nanay Candida, agad niyang nakita ang isang maliit na papel na ginagawa niyang napta nung unang mga taon. Dati kasi ng isa pang mabagsik na barangan itong si Nanay Candida. Nakalista sa napta na ito ang lahat ng kanyang mga napapatay at mga dahilan. Nandirito din ang oras, araw, buwan at taon sa kanyang ginawang pagpatay sa mga ito. At ngayon, naalala na ni Nanay Candida kung bakit ngayon nagpapakita ang mga ito. Saktong 20 taon ngayon sa pagkamatay nitong si Sahir, ang pinuno ng kinatatakutang kulto doon sa buong isla. Sila ang mga responsable sa lahat ng mga kasamaan, lalong-lalo na sa mga bayan ng Talingting at Maria. Ang petsa ngayon ay ang araw mismo ng pagkabuhay ng pinuno ng mga ito. Nakakalimutan iyon ni Nanay Candida. Naalala niya na hindi pa pala niya natapos ang panghuling ritual na pangkitil para sa taong ito, para tuluyang maigapos na sana ang kaluluwa nito at hindi na magawang buhayin pa ng kanyang mga disipulo. Masyado kasi siyang abala sa mga taon na iyon dahil kasagsagan iyon ng kanyang ginawang paghanap sa kanyang nawawalang anak na si Luis. At ngayon, nagbabalik na ang mga ito. Mas malakas at balak na siyang likidahin. Ngunit sa tingin naman itong si Nanay Candida, mas mabuting siya agad ang pinuntahan ng mga ito para wala nang mabiktima pa ang mga iyon na walang mga kasalanan at kinalaman. Agad nang inihanda nitong si Nanay Candida ang kanyang mapurol na itak na kanyang ginamit sa pagpatay sa taong ito nung unang mga taon. Kinuha na din niya ang kanyang libritang itim Matapos na magawa ang mga iyon nitong si Nanay Candida, agad na lumabas ito ng kwarto at kinausap itong si Pablo. Pinaalalahanan niya ang binata na kung anuman ang mga mangyayari, kung makakaharap man nila ang mga iyon, kailangan na buo ang loob nitong si Pablo at huwag makakaramdam ng pagkatakot. Dahil kung magpapakita ka ng pagkakatakot sa mga nilalang na ito, mas magiging agresibo lamang ang kanilang gagawin ng mga pag-atake at iyon pa ang maging dahilan ng kanyang ikakapahamak. Sa tagal na din ng pagiging alalay nitong si Pablo kay Nanay Candida, marami na din itong natutunan sa mga paraan ng pakikipaglaban. Mas lumakas pa nga ngayon ang mga kaalaman nito sa paggamit ng mga anino. Kung dati, kaya niya lamang natapakan ang mga anino ng sinuman para hulihin ito. Ngayon, kaya na niyang pagalawin ang kanyang sariling anino mismo. Lubhang namamangha itong si Nanay Candida sa karunungan nitong si Pablo na sa tanang buhay niya, ngayon pa lamang siya nakatagpo ng ganun kabangis na karunungan. Ngunit minsan lamang, nawawalan lamang ito ng tiwala sa kanyang sariling kakayahan. Kailangan ngayon ni Nanay Candida ang tulong nitong si Pablo dahil kakaiba ang lakas ng kanilang makakalaban. Alam niyang sa mga pagkakataon na ito, hindi niya maasahan ang tulong nitong si Luis dahil masyado itong abala sa kanyang tungkulin sa barangay. Ngunit kailangan pa rin na ipaalam niya ang mga ito para din makapaghanda ang mga ito sa mga maaaring gawin ng grupo nitong si Sahir. Agad na pinuntahan ito ng matanda kasama itong si Pablo doon sa barangay hall ng kanilang lugar. Ngunit habang tumatakbo ang kanilang sinasakyan, napapansin agad nitong si Nanay Candida ang limang mga malalaking uwak ang nakabuntot sa kanilang sinasakyan. Kakaiba ang laki ng mga ito kumpara doon sa mga pangkaraniwan at batid agad ni Nanay Candida na ang grupo na iyon ng kultong Hinaris na pinamumunuan nitong si Sahir. Bulong na lamang nitong si Nanay Candida sa kanyang sarili. Talagang gusto ng mga ito na mapatay ako agad. Sige lang, tingnan natin ngayon ang kalakasan na ipinagmalaki ninyo. Makalipas naman ang ilang mga sandali, naglaho naman agad ang mga iyon sa kanilang likuran. Agad naman na sinabi ni Nanay Candida ang mga iyon pagdating doon sa kinaroroonan nitong si Luis. Inihayag na din ng matanda ang kalakasan ng mga nilalang na ito na maaaring balakid sa kanila at makapagbigay ito ng pangamba sa buhay ng mga tao. Nagulat pa nga itong si Luis nang marinig ang mga bagay na ito. Hindi niya inasahan na saktong kapistahan pa sa kanilang lugar ang pagsulpot ng mga ito.
Agad naman nawika nitong si Luis doon sa kanyang ina. Nanay Candida, mukhang kailangan na natin na gamitin ang grupong binuo natin dito sa ating baryo. Sa ngayon, hindi ko maaring iwan ang lahat ng aking tungkulin. Panahon na siguro para ipakita natin sa mga ito kung sino ang kanilang binabangga at kinakalaban, kung anong klaseng lugar itong ginagambala nila, at nang maipakita na din natin sa buong isla at doon sa mga karatig na isla kung anong klaseng mga tao ang naninirahan sa baryo ng Canlasog. Napatitig itong si Nanay Candida doon sa kanyang anak na kapitan. Hindi niya inaakala na gagamitin na nila ang grupong binuo nila ilang buwan na ang mga nakaraan. Ngunit sa kabilang banda naman ng pag-iisip nitong si Nanay Candida, panahon na siguro na subukan din ang kakayahan ng grupong ito. Ang grupong pinag-usapan ng dalawa ay ang grupong tinatawag na Kristo na binubuo ng mga antingero at albularyo doon sa kanilang lugar. Dahil kasi nakikilala na ang lugar ng Canlasog, may mga lumipat na mga malalakas na mga albularyo galing naman sa iba't ibang lugar at pinili ng mga ito na doon na maninirahan. Kasama sa grupong ito ang kapatid ni Arturo na si Abner, kung saan dito sa lugar ng Canlasog nakapag-asawa ito. Itong si Abner ang namumuno sa grupong Kristo. Kasama din ang asawa nitong babaylan na si Armina na mas nakikilala sa pangalan na Inday Minang. Kasama din itong si Abner ang kanyang pamangkin na si Arthur na anak ni Arturo, ang tinataguri ang pinakamalakas na aswang. Bukod doon sa tatlo, may kasama pa silang dalawang mga matatandang albularyo na galing din doon sa lugar ng Sinawahan at mga kaibigan pa ni Tatay Dadoy ang dalawang ito, sina Tatay Simeon at Manong Isaac. Kasama din nila ang isang bagitong antingero. Ngunit nagpapakita na ito ng kakaibang bangis itong si Jackal. Ang anim na mga ito ang tinatawag na Kristo na pangunahing tungkulin ng kanilang grupo, pangalagaan ang lugar ng Canlasog galing sa mga gustong maghasik ng lagim at manakop. Ngayon, pagkatapos na makapag-usap sina Luis at Nanay Candida, agad na ipinatawag na ng kapitan ang lahat ng membro ng tinatawag na Kristo. Ngunit sa ibang lugar nila iyon pupulungin ni Nanay Candida.
Sekreto pa rin kasi sa karamihan ng mga tao ang kanilang binubuong grupo at ilan lamang ang nakakaalam. Kailangan na maitago pa rin nila ang mga pagkakilanlan ng mga ito, lalong-lalo na sa kanilang mga kalaban. Sa kasalukuyan, naghihintay ngayon si Nanay Candida at Pablo doon sa isang kubo na nakatayo sa lupain nila ni Nanay Candida. Ang kubong ito ang kanilang ginagawang tagpuan at kuta. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, isa-isang nagsidatingan na ang mga ito. Unang dumating doon ang mag-asawang Abner at itong si Inday Maning, kasama ang pamangkin nitong si Abner na si Arthur. Napapangiti itong si Nanay Candida. Naramdaman agad ng matanda ang kakaibang lakas ng presensya ng mga ito. Itong si Abner, kahalintulad na ngayon ang hitsura nito doon sa kanyang kapatid na si Arturo. Mahaba ang medyo maalon-alon na kakulutan nitong buhok. May mga balbas na din ito at nakasuot lamang ito ng kulay itim na sando na may nakabordang krus doon sa harapan bilang palatandaan ng mga ito sa kanilang grupong Kristo. Samantalang kakaiba din ang kagandahan nitong si Inday Maning na napakahaba ang tuwid nitong buhok na kulay itim. Marami nang naririnig itong si Nanay Candida tungkol sa babaylan na ito. Mas bata ito kung ikumpara sa edad nitong si Abner. Itong si Abner kasi nasa 40 taong gulang na ito ngayon, samantalang itong si Inday Maning nasa 26 na taong gulang pa lamang. Nakikilala na din ang babaylan na ito doon sa dulo ng bahagi ng lugar ng Sinawahan. Ang lugar kasi na iyon ay pinamumugaran ng iba't ibang uri ng mga aswang. Itong si Inday Maning, isa itong babaylan na aswang. Ang kanyang ama ay isang haring aswang sa lugar ng Sinawahan. Samantalang ang kanyang lulo naman sa kanyang ina ay isang mabagsik na albularyo. Kaya namamana at nakukuha nitong si Inday Maning ang kalakasan ng magkabilang pamilya. Umalis ang mga ito doon sa lugar ng Sinawahan at dito napadpad sa lugar ng Baryo Canlasog. Dito din sila nagkakilala nitong si Abner. Samantalang itong si Arthur, bukod sa bangis ng binatang ito bilang isang aswang, isa din ito sa mga kinatatakutan doon sa lugar ng mga kampo, lalong-lalo na ang Kampo 7 kung saan doon nagkukuta ang mga ito. Isa itong commander ng mga rebuilding aswang, ngunit ang layunin ng mga ito, pangalagaan ang kagubatan at protektahan ang mga magsasaka doon sa lugar laban sa mga kampo ng kadiliman.
Agad na pinatuloy ni Pablo ang mga ito at agad na nagkakamustahan ang mga ito. Ilang bisis na din kasi na magkakasama sina Nanay Candida at Abner sa mga engkwentro laban ang mga kampo ng kadiliman. Makalipas naman ang ilang mga minuto, dumating na din ang dalawang matatalik na magkakaibigan na albularyo na sina Manong Isaac at Tatay Simeon. Napakatanda na ng dalawang ito. Itong si Tatay Simeon, mahigit 70 na ang edad nito ngayon. Ganon din itong si Manong Isaac. Libangan na lamang ng dalawa ang pag-iinom ng tuba at ang paglalaro ng dama. Ngunit hindi mo pa rin maaring maliitin ang dalawang ito dahil bukod sa malakas pa ang kanilang pangangatawan, malalakas din ang mga tangan ng dalawa at mga karunungan sa mga usal. Makalipas naman ang ilang mga sandali, tanong nitong si Nanay Candida, "Hindi ba alam ninyo ang kinaroroonan ni Jackal? Abner, bakit ang tagal ng binatang iyon?" Natatawa na lamang itong si Tatay Simeon. Ayon sa matanda, nakainuman nila kagabi itong si Jackal at dahil siguro hindi ito sanay sa pag-iinom. Ayon, nalasing ng sobra. Maaring tanghali na iyon magigising. Ayon sa kwento nitong si Tatay Simeon. Makalipas naman ang ilang mga minuto, dumating na rin itong si Jackal. Mahahaba din ang tuwid nitong buhok, ngunit kinulayan ito ng binata ng kulay puti na nakapagbigay sa kanya ng kakaibang presensya. Bukod kasi na malaki ang katawan nitong si Jackal, matangkad din ang binatang ito at may hawak itong mutya ng saging at mutya ng kampana. Kaya nga, kinuha nila ito ni Luis dahil kakaiba ang tanga na lakas ng binata at tapang. Dati kasi itong priso doon sa bayan ng Talingting. Ngunit ayon sa mga balita, ginawa lamang itong espiya ng mga pulis dahil sa lungsod na iyon maraming nakakulong na mga aswang na gumagawa ng kasamaan doon sa loob ng piitan. Kaya nang mapag-alaman ito ni Luis, agad na nagpunta ito doon sa bayan ng Talingting at gumawa agad ng paraan para mapalaya itong si Jackal at maisama sa kanilang binubuong grupo. Nang makumplito na ang grupong Kristo, agad nang sinimulan ng mga ito ang kanilang pagpupulong. Agad na inihayag nitong si Nanay Candida kung anong klaseng mga nilalang ang kanilang makakalaban. Kailangan din nilang protektahan ang buong lugar ng Canlasog dahil baka maisipan pa ng kultong Hinaris na maghasik ng lagim sa mga taong naninirahan sa lugar ng Canlasog at maging doon sa mga bisita nilang nakipista sa baryo. Agad naman nawika nitong si Abner nang matandaan ang mga nilalang na ito.
Natatandaan ko ang mga iyan, Nanay Candida. Ang kultong Hinaris ang nagpasimuno doon sa mga lugar ng Kampalanas at Nahirong ng kasamaan. Mukhang hindi madali ang ating misyon ngayon. Ngunit sa tingin ko, kaya natin na mapatay ang mga ito. Mas nakakabuting patayin na natin ang lahat ng membro ng mga ito, Nanay Candida, para wala nang maghasik pa ng lagim sa ating isla. Ang sagot naman ng matandang babaylan. Tama ka, Abner. Balita ko din, bukod sa limang pinakamalakas sa kanila na tinatawag na mangingitil at sa kanilang pinuno na si Sahir, maaring marami ding mga disipulo ang mga ito. At sa palagay ko, nakapalibot na ang lahat ng mga ito dito sa ating lugar at naghihintay lamang ng magandang pagkakataon para makaatake. Sabad naman na wika nitong si Tatay Simeon. Ano kaya, Candida, kung maghiwa-hiwalay tayo sa pagbabantay para agad natin na maramdaman ang kanilang mga presensya? Sagot naman muli nitong si Nanay Candida. Iyan din ang aking iniisip, Simeon. Mas mabuti kung maghiwalay tayo sa pagbabantay sa lugar na ito. Gagawin natin na tatlong grupo ang ating pangkat. Isasama na namin si Jackal. Sa tingin ko, isa din ako sa mga pakay ng mga nilalang na ito. Makakatulong sa amin ng malaki si Jackal. Ang sagot naman itong si Abner. Kung ganun, Nanay Candida, kami na ring tatlo ang magkakasama. Doon na kami magbabantay sa dulo ng lugar ng Canlasog, doon sa malawak na palayan. Maraming mga tao din ang mga naninirahan doon. Baka biglang aatake ang mga kulto doon dahil walang mga bantay doon ng mga tanod. Malayo na ito galing sa kabihasnan. Mas mabuti kung ganun, Abner. At kayo na, Simeon, Isaac, ang magbabantay sa sentro ng bayan. Sa tingin ko, hindi agad kayo mapaghihinalaan kung sakali. Matapos naman ang kanilang pagpupulong, agad ng kumilos ang mga ito. Kanya-kanyang alis ang kanilang mga grupo at agad na nagpunta sa kanilang mga nakatukang pwesto. Sina Nanay Candida, kasama itong si Pablo at Jackal, nagpasya muna ang mga ito na bumalik doon sa bahay nila ni Nanay Candida. Batid kasi ng matanda na siya ang isa sa mga pangunahing pakay ng kanilang mga kalaban. Kaya kailangan niyang makuha ang atensyon ng mga ito para malalabanan nila ang mga ito na walang madadamay na mga inosenteng tao. Sa mga sandaling iyon, pagpatak ng hapon, doon sa lugar na tinatawag na Sitio Palay, umaaligid na doon ang mga nilalang na kulto.
Plano kasi ng grupo nila nitong si Sahir na pagpatak ng gabi, magsisimula na silang maghasik ng lagim. Sabay-sabay na aatake ang mga ito dito sa baryo ng Canlasog. Doon sa lugar ng Sitio Palay, nandoon na sa gilid ng sapa ang mahigit sa 10 membro ng kulto. Nagtatago pa lamang ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking batuhan. Nakasuot ang mga ito ng mahahabang damit na kulay itim at nakasalukot na kulay itim din. May hawak na mga matatalas na mga bagay ang mga ito, tulad ng mga sanggot, itak, plumingko at iba pa. Ang mga ordinaryong membro ng kultong ito, walang mga karunungan sa mga usal na tulad doon sa 5 mangingitil na mga matatanda. Ngunit kakaiba pa rin ang bilis at lakas ng mga ito kung ikumpara doon sa mga pangkaraniwan na mga tao. Bukod pa sa mga katangian na ito ng mga kulto, hindi rin tinatabla ng bala ang mga nilalang na ito. Kaya kampante ngayon ang mga ito na agad nilang magagawa ang paghasik ng lagim sa lugar dito sa Sitio Palay. Ngunit walang kaalam-alam ang mga kulto na nandoon na din sa lugar na iyon, nakaantabay lamang ang grupo nila ni Abner. Kasalukuyan, nakausap ngayon itong si Abner ang namumuno sa sityong iyon. Wika nitong si Abner kay Manong Tomas. Manong Tomas, kailangan natin na mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Dahil ayon sa mga balitang dumating sa aming grupo, sa kapistahan aatake ang mga nilalang na ito at ang araw na iyon ay ngayon. Hindi ba? Kailangan na wala nang gagala pa doon sa labas ng kabahayan pagpatak ng alas 6 ng gabi. Naintindihan naman agad iyon ng matanda, kaya agad na pinulong ang mga kalugar para sabihin ang mga inihayag sa kanya ng grupo nila ni Abner. Ang lahat naman ng mga taong naninirahan sa lugar na ito, matagal na nilang naranasan ang maatake ng iba't ibang mga nilalang. Bukod sa mga aswang, inaatake na din sila ng mga dyablo. Ilang taon na ang nakalipas. Ngunit lahat ng mga iyon, tinalo nila ni Nanay Candida. Kaya lahat ng mga taong nandirito, agad na nakipag-ugnayan ang mga ito doon sa matandang si Manong Tomas at sinunod ang mga ibinilin sa kanila ng matanda. May mga armas na din ng mga itak, sanggot at iba pang mga matatalas na bagay na gawa sa tanso ang lahat ng mga taong nakatira dito sa Sitio Palay. Dahil sa makailang bisis na nilang naranasan ang mga panggagambala ng mga kampo ng kadiliman, naghanda na din ang mga ito ng mga armas na maaring masasaktan ang lahat ng mga kampo ng kadiliman ng sobra kapag tinamaan ng mga ito.
Pagsapit ng gabi, ganon din ang mga nangyayari doon sa sentro ng baryo ng Canlasog. Gumagala na din doon ang mga membro ng kulto na nagkukunwaring namimista lamang. Ngunit dala nila ang mga bayong na nakapaloob doon ang mga matatalas nilang mga armas. Ngunit sa mga pagkakataon din na iyon, naramdaman na nila ni Manong Isaac at Tatay Simeon ang presensya ng mga ito. Kaya agad na hinahagilap ng dalawang mga matatanda ang maaaring kinaroroonan ngayon ng mga kulto.